Nagsagawa ng public hearing ngayong araw ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board ng National Capital Region kaugnay sa hiling na umento sa sahod ng mga manggagawa. Ang mga labor group inilatag ang mga dahilan para itaas ang sahod ng mga manggagawa. Si Noel Talacay sa Sentro ng Balita Live.
Audrey, kanina nga umaga ano, ginawa ang kauna-unahang public hearing para sa taas sahod dito sa National Capital Region at kanya-kanyang latag ng mga rason tulad ng sa grupo ng mga manggagawa, panahon na para magkaroon ng taas sahod. Para naman doon sa mga employer na kailangan daw dahan-dahan lang ang pagkakaroon ng uh, taas sahod. At uh, ito nga kanina ang uh, kanilang sumentro, ang kanilang pag-uusap sa unang pagdinig ng taas sa sahod dito sa National Capital Region. Umarangkada na ang public hearing kaugnay sa wage increase sa National Capital Region o N C R ngayong araw. Pinangunahan ito ng Regional Tripartite Wage and Productivity Board ng N C R at dinaluhan ng iba't ibang grupo ng mga manggagawa at iba't ibang employers group at uh, mayroon din nagmula sa academe. Sa open forum, unang nagsalita ang ilang grupo ng mga manggagawa kung saan iginiit nila na ibigay na ang nakabubuhay at disenteng sahod. Mayroon fifteen na mga petitioners, one hundred fifty hanggang seven hundred fifty pesos ang kanilang hinihinging taas sahod. Sabi naman ng mga resource speaker mula sa academe, magkaroon ng scientific process sa pag-increase ng sahod. Ayon naman sa isang grupo mula sa University of the Philippines, walang direktang epekto ang wage increase sa inflation batay sa ginawa nilang pag-aaral. Dumalo rin ang kinatawan mula sa National Economic Development Authority o NEDA na nagbigay naman ng kasalukuyang socio-economic situation ng N C R. Naging uh, kat, uh, tauhan din mula sa Department of Agriculture na, at inilatag nila ang kasalukuyang mga presyo ng mga pangunahing bilihin at serbisyo ng N C R. Narito ang uh, pahayag ng ilang dumalo sa nasabing hearing.
Ang challenge namin sa Regional Wage Board, dapat bigyan ng hustisya, kwentahin maigi, batay sa pangangailangan ng mga manggagawa ang kanilang idagdag sweldo.
Kulang na kulang na ang sahod ng uring manggagawa. At marami na nakakasakit. Ay, sa totoo lang, ha? Hindi na kumakain ng tatlong beses sa isang araw ang mahihirap nating kababayan.
Ibig sabihin nito, so in the past po, insignificant po yung impact ng wage increase sa inflation. Hindi po inflationary yung uh, mga wage increases.
Audrey, pagkatapos naman ng uh, sinasagawang hearing, doon na rin magsasagawa ng pagpupulong naman yung uh, uh, National or uh, Regional Tripartite or uh, Tripartite Wage and Productivity uh, Commission dito sa National Capital Region, at doon sila pag-usapan kung uh, magkano ba ang itataas sa sahod. Kung makapagdesisyon na sila, ibibigay naman ito sa National Wage and Productivity uh, Commission. At doon, kung mayroong magkakaroon ng uh, uh, pagtutol sa desisyon nila, sa N W P C na ipapa, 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 ipaparating ang kanilang pagtutol, lalong-lalo na sa, sa grupo ng mga manggagawa. Audrey?
Maraming salamat, Noel Talacay.